Magandang araw, mga kaulam. Tara't magluto tayo ng ginisang baguio beans. Ito po yung mga sangkap natin gagamitin. Yan yung karne ng baboy, yung atay, baguio beans, ang baguio pechay. Optional lang po kung gusto maglagay ng ano, baguio pechay. Yan yung bawang, sibuyas, paminta, uh, toyo, tsaka Mama Sita's oyster sauce. Any problem oyster sauce, pwede po. Kaya maggisa lang po tayo dyan ano, ng bawang at saka sibuyas. Tapos ilagay natin yung karne ng baboy. Malambot ang parte yan. Lagyan natin konting tubig. At takpan lang natin. Tapos hintayin natin lumambot. Yan. Pagka lumambot na, then ilagay natin yung atay. Haluin lang ng bahagya. Tapos maglagay tayo ng oyster sauce. Yan o, Mama Sita's. Mama Sita's, baka naman. Yan. Tara na lang, pagkahalo, lagay lang natin yung baguio beans. Yan. Tapos maglagay tayo ng toyo, pampalasa. Yan. Ilagay natin yung mga rekado niya, yung toyo, paminta. Ayan. Lagyan natin ng konting tubig, tapos takpan lang, hintayin maluto. Yan, pagkaluto, ay lagyan na natin yung Baguio pechay or Chinese pechay, haluin, tapos, yan, hintay lang maluto, yan, luto na. Yung ba, yan lang kadali. Maraming, maraming salamat po, hanggang sa muli.